14 lang sa 28 luxury cars na under oath na inamin ni controversial DPWH contractor Sara Discaya ang natagpuan ng Bureau of Customs ayon kay Commissioner Ariel Nepomuceno sa kanilang property sa Pasig City. Ayon sa BOC, ang operasyon ay nakabase sa naging pahayag ni Sara sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee, kung saan sinabi niya kay Senador Jinggoy Estrada na 28 na lamang ang opisyal na bilang ng kanilang luxury cars.
Tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. E ngayon, inamin mo 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright.
Gayunman, taliwas ito sa naunang viral interview ng mag-asawang Curlee at Sara Discaya kay Julius Babao.
<laughs> Gaano karami kotse meron kayo?
Parang dito sa baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
Oo. 30 plus.
Ah, 40.
Mga 40 plus.
40.
Ano-ano klase mga sasakyan to?
Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami.
Oo, nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
Hindi.
<laughs> Hindi na nga, kasi dami.
Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as ano, panghatid sa school.
Ah, yung hatid sa school yung mga bata. Or
Kung 14 lamang ang nakumpiska, nananatiling tanong kung saan itinago ang natitirang 14 na sasakyan. Pinakamahalaga sa mga dapat hanapin ay ang Rolls-Royce Cullinan na umano'y paborito ng mag-asawa, pati ang tinaguriang payong na siyang dahilan kung bakit binili ng mag-asawa ang napakamahal na luxury car na nagkakahalaga ng 42 milyong piso.
Ngayon, pagdating namin doon when we served that in the morning, ang nakita lang namin doon, dalawa. So, then we gave them a clear advice, consider it as a warning na mas mabuti for their interest and for their welfare na isuko na nila yung mga nandun sa search warrant. So, as of today, naibalik naman dun sa garahe na yung 12 na subject dun sa search warrant. So, 12 plus 2 na nakita namin dun sa loob na hindi naman kasali dun sa search warrant. Ang pinakasikat, meron akong lista. Ang pinakasikat, of course, yung Rolls Royce na merong
Okay. Payong.
may payong, ano? Nandun pa yung payong, by the way.
Can you read the model? Like, let's say Rolls-Royce, anong model?
Rolls Royce Cullinan, I don't know how to pronounce that.
Okay, sure.
Cullinan. And then Toyota Tundra, Mercedes-Benz G63 AMG, Bentley Bentayga, probably that's how you pronounce it. Toyota Land Cruiser 300, another Mercedes-Benz G500, Maserati Levante Modena, then again Rolls-Royce Cullinan, Toyota Sequoia, Cadillac Escalade, and GMC Yukon Denali, then two Lincoln Navigators. Yun yung ano, 14, ma'am.
Did they pay the right taxes? Dumaan ba ang mga sasakyan na ito sa Bureau of Customs or smuggled ba ang mga ito?
Yan yung ating malalaman, ma'am. I hope with the indulgence of kayo po and our audience, give us more or less another week. This week, the remaining part of the week and next year. Ang dahilan ko po talaga, I have a new team who just has been installed this Monday. At nung Monday, nasa Senate pa nga kami, no? So I need time to be sure na yung iuulat namin sa bayan ay tama, walang halong, alam niyo, yung ayaw ko rin po kasi sumabay dun sa init po ng ulo ng ating mga mamamayan. Of course, we all feel frustrated because of the context of the Discayas having been able to accumulate this much wealth na nag-translate dito sa mga kotse nga. No? I understand that. Kaya lang, we are trying to be very professional and responsible. We're looking, ma'am, into all angles.